Ko si ate at kumuha na rin ako ng aking pera, twenty. Pangyaw. Ayan, sampu po. Pa, ping. Sita nung koy. Sabi ko, nakalimutan ko pa, iniisip ko pa anong sabihin ko. Thank you! Hi! Hello mga guys! Charot, hello mga guys. Medyo malamig po ngayon ang weather dito sa Hong Kong. Hindi lang medyo, malamig talaga. Feeling ko mas malamig daw bukas kasi mag thirteen degrees. So tara guys, samahan ninyo ako. Nandito ako ngayon sa labas dahil kailangan kong bumili agad-agad ng um, gulay para kay Lola, yung pangpupo niya, yung Chinese spinach. Tapos inutusan rin niya rin ako na bibili ako ng saging. <laughs> Chinese saging kasi pangpupo daw yun. Alam nyo ba yung Chinese na saging dito guys? Yung saging nila is parang saba siya, pero masarap siya pagkainin mong hilaw, pero hindi siya pwede lutuin kapag niluluto mo. Mapakla, promise. So, tara guys, isama ko kayo sa aking daan dahil ako ay bibili na, yun lang, dalawa. Kakagaling lang namin ng therapy ni Lola. Tapos baba ako saglit, kahit late na siya kakain ng lunch. So tara, pakita ko sa inyo yung Chinese banana na sinabi ko. Alright, dito ako sa labas. Ayan, naglalakad na po ako ngayon dito sa labas. At saka, ah, <laughs> ang Chinese masama. So, alright guys, ako'y kasalukuyang tatawid na ngayon para, ayan, traffic po. Ayan, na-stuck po kasi sila sa traffic light. Kaya ganun. So, dito tayo banda, dun sa lagi kong binibilhan ng gulay. Hoping na may makikita akong Chinese, yung green Chinese spinach. Kasi yun talaga ay nakakatulong kay Lola kapag siya ay um, mahirapan magpupo, magtae, ganun. Kasi alam niyo na, trivia lang, kapag tayo tumatanda na, um, isa rin ito na mararanasan natin yung ano, mat- ang tigas ng pupo natin, mahirapan tayo magpupo. So, ayan guys, nandito na ako at bibili muna ako ng saging. Ito yung saging na sinasabi ko na parang saba. Ayan, so, sampu daw ang lima. So, ito po yun. Kinakain lang po talaga ito kap na hilaw. Hindi siya pwede lutuin kasi nga, yung sabi ko, kapag kinakain mo siya na hila, ay, na niluluto, mapakla po. Ganon. So, ayan, antayin natin yung chikwa at magbabayad tayo. Ta tangasin, tangasin. Sabi ko, wait muna. Kasi titingnan ko muna kung may Chinese spinach sila. Eh, wala naman. So, tara, puntahan na natin at babayaran. At balikan ko si ate. So, at ayan, binalikan ko si ate at kumuha na rin ako ng aking pera, twenty. Pangyaw. Ayan, sampu po.
Pa, ping sita nung koy. Sabi ko, nakalimutan ko pa, iniisip ko pa anong sabihin ko. Thank you. Ayan. Tama ba yung pagka-Chinese na? <laughs> Pagsalita natin Chinese. <laughs> Ay. So, pupunta ako sa kabila at bibili ako ng gulay. So, ayan na. Dala-dala ko na yung saging na sinabi ko. Sana tama tong binili ko kasi yun nga naman sabi ni Lola. So, naglalakad ako ngayon dito. So, isasabay ko kayo. Sana sabayan nyo ako hanggang matapos tong video na to. Short lang video na to guys kasi kailangan ko magmamadali. Yun na nga, kakagaling namin ni Lola ng therapy. At ang ingay-ingay, ayan, may ginawa yung construction. Ang ingay-ingay. Sorry sa... Ay, may sasakyan sa likuran ko. <laughs> Ang ingay. Ayan si auntie, dala-dala ang trolley. Auntie, huwag ka magpagitna. Ayan, may sasakyan po. So, ayan si Lolo. Naglalakad. Guys, malamig na. Promise. So, tara guys, at manggulo tayo dito dun sa may bilihan ng gulay. Siyempre, yun naman laging ginagawa ko dito kapag pumupunta ako dito, di ba? Char. Inday! So, bilis-bilisan ko yung paglalakad ko kasi anong oras na at papakainin ko pa ang aking lola. <laughs> Lola ko. Ah, ayan si Lolo, ang sipag-sipag. Alam niyo dito, yung mga matatanda, ay grabe, may mga matatanda talaga, sobrang sipag. Ayan, nag, mag, nagkakarton sila, tapos ayan si Lolo, tinutulak niya kanina, di ba? Ay, di ba, oh, ang tatanda na nila, di ba? Pero malakas pa rin sila. Char. Ayan, yung mga lola. <laughs> Ay, nako. Ay, nako, ang lamig, ang lamig, ang lamig. So, andito na naman ako at makisiksik ako dito. Yun to yung laging sinisiksikan ko kapag ako bumibili talaga ng gulay dito banda. At ayan, nilalamig po ako. So, papasok po tayo dito, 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 dito. So, sana may Chinese spinach sila. Kasi dito talaga ako bumibili. Ay, wala. Wala ba sila yung Chinese spinach na hinahanap ko na lagi kong niluluto kapag si Lola ay hindi makatae. Ayan. Wala po. So, titingnan ko muna sa kabila store. Ayan, yan. Diyan sa, diyan sa opposite. Yan, yan. Go, go, go pa. So, hindi tayo makapaglakad ng mabilisan kasi siksikan talaga mga tao. Unggoy, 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 unggoy yun natin. Instead na unggoy, unggoy is please. Excuse me, please. <laughs> Excuse me, pwede rin please. Pwede rin siya excuse me yan. So, pasok tayo dito. Pwede rin siya thank, pang thank you. Ay, lamig. Daldal mo, Inday. Ang daldal mo.
So, andito po ako ngayon. Pumasok ako dito at titingnan ko kung meron sila nung hinahanap ko na gulay. Ikaso nga lang, yun, wala na naman yung green. Meron na naman yung red. Ikaso, wait lang. Titingnan ko. Ito yung hinahanap ko na gulay. Ayan oh, ayan siya. Kaso nga lang, wala nga kasing green. So, pupunta muna ako dun sa kabila. Kung may green, kung wala, no choice. Hindi na ako bi- pupunta ako dun sa taas kasi dun sa wet market, ang mahal kasi. Kaya dyan ako bumibili kasi mas mura. Pero let's see kung meron sila. Hoping na sana meron sila. Hoping na nga, may sana pa. Sana all. <laughs> So tara guys, tawid tayo dito para hindi na tayo mag-antay sa traffic light. Na ayan lola. O di ba lagi kong sinasabi dito sa Hong Kong, napakarami talaga ng mga senior. Ayan, kapag ikaw ay naglalakad dito sa labas, yun talaga ang ma-observe mo. Kaya tingnan nyo, may lolo. Diba? So, bilis-bilisan ko muna yung paglalakad ko. Hindi na lang ako bibili para sa akin. Tsaka na lang. Ayan, malaki. Ayan, tingnan nyo yung lola. Alam niyo ba yan si lola? Ayan. Grabe kasi pagsipag niyan. Bawal ang tamad <laughs> dito. Joke. Yan, grabe kasi pag ni Lola. Alam mo, kawa, alam mo, mo, nyo pala. Kawa nga kaya si Lola. Yun. Kasi parang kuba na siya ba? Ay, dito, sana meron. Kaso, wala rin. Wala rin yun. So, tawid tayo dito, punta tayo sa wet market. So, ako'y nag-aantay muna dito sa traffic light. Ayan, wala ko sila nang hinahanap ko. Mag-try. So, ayan, si auntie, si ku auntie, nagnakaw ng tawid. Kung may manghuhuli. Ayan na naman yung sabi ko, oh, di ba another lula na naman. O di ba ang sipag? Ang dami-dami ng tinutulak niya. Buti na lang wala pang sasakyan. Ayan, at naglakad pa si Lula sa gitna ng kalsada. Ayan, oh. Tingnan nyo, sipag-sipag ng Lola, di ba? Buti na lang hindi pa parating yung sasakyan. Patay, parating yung sasakyan. Diba? Oh, hanip ni Lola, no? Nagpagitna talaga sa kalsada. Ang gal. <laughs> Di ba? Dito, marami kayong makikita talaga. Yung mga matatanda. Ayun, another Lola na naman dun sa kabila. O, tingnan nyo. Ayan, nag-iipon na naman ng cartoon. Ayan, di ba? Nagka-cartoon na naman. Ayan, tapos ibebenta kasi nila. Yan, dun sa, sa, ang tawag dun? Di ba? Kita nyo? Ang sisipag. Ang sisipag nila kahit matanda na. O, ayan si Kabay. Ay, hindi yan kabayan. Si Chinese yan. Uy, wala. Gulat ako. Akala ko mahulog yung bata. Ah. Huh, kinabahan ako dun ah.
So, tara, akyat tayo dito sa... Akyat muna tayo ng bundok, char. Ayan guys, nandito na ako sa loob ng wet market. Ayan, kung saan may mga nagtitinda din dito sa loob. Marami ding gulayan. So, tingnan ko lang kung may makikita ako nung yung gulay na hinahanap ko. Actually, may nakita na ako. Ay, ito. Ito yung hinahanap ko, guys. Ayan. So, pero di ko alam kung magkano ito kasi titimbangin pa kasi nila ito. So, ewan ko lang kung magkano. So, let's see kung magkano, kung kikiluhin pa ba nila. Okay. nineteen. So, wala nga akong choice. So, bahala si Lola. Bibilhin ko yan. Kahit nineteen yan. For sure, magrereklamo ang Lola. Satan, okay. Yan, hihingi na naman tayo ng resibo. Kaya, ganyan talaga. Yun naman na laging sinasabi ko. Kailangan talaga resibo, resibo, resibo. Thank you. So, eto na. Ayan na po. So, eto na po yung binili ko. So, ako'y kailangan na magmamadali sa pag-uwi para, para maluto ko na ito kaagad at makakain na ang aking lola. Tingnan nyo, may, may ano ko sa inyo. Yung lola dito, ayan, <laughs> nagtitinda pa ng gulay. So, at ayun na, dito na mag-i-end yung video ko. So, maraming salamat kapag ikaw ay nanood at tinapos mo tong video na to. Thank you so much. So, ako po'y pauwi na. Bye! Thank you!